O, eto na tayo. Ito po yung issue na pwedeng-pwedeng i-deny ng pamunuan ng TAPE Incorporated. Ang inalisan po na producer at programa ng Tito Vic and Joey at ng Dabarkads. Alam ko po na hindi sila magbibigay ng paborableng salita tungkol dito. Dahil kung pride po ang paiikutin at paiiralin, mayaman ang mga Jalosjos.
Mm.
Kayang-kayang sumugal, kayang-kayang magpakawala ng ilan pang milyones, wag lang maisanla ang kanilang kahihiyan sa publiko. Kaya nilang gawin yon, Romel. Pero gaano po katotoo na hanggang katapusan na lang po ng Hulyo ang inyong programang ito, ang hindi lehitimong Eat Bulaga?
Ay. Nakakaloka 'yan kung hanggang katapusan na lang 'yan. So, ilang araw na lang 'yan kasi malapit na ang katapusan. Ay, so 2 months lang tumagal, gano'n ba ito? Naku, kasi nga naman Nay, bakit pa ba natin alam naman natin ang mga datos hindi nagsisinungaling. Diyos ko, wala ng commercial, wala pang sponsor. So, paano nga tatagal ang isang programa kung salat sa mga gano'ng mga ano?
At saka alam mo, Romel, negosyante ka eh. Kunwari, negosyante ka.
Mm.
Alam mo ang pasok at labas ng iyong ROI, di ba, yung return of investment.
Mm.
Kapag alam mo na yung isinusugal mo sa isang negosyo ay hindi compensated ng pumapasok, isasakripisyo mo yan eh. Doon ka sa kumikita. Kasi po ang pera, kahit tapi-tapiton yan, kahit kutsarita pa o tinidor ang gamitin natin, kahahango, kahahango, kakahango sa drum, masasaid po yan sa kalaunan.
Mm.
Walang negosyante na nagnegosyo para lang magpatalo.
Correct.
Di ba?
Mm.
Kaya sabi ko nga, pwede nila tong i-deny. Pwede nga siraan tayo ng mga host eh. Pwedeng magpo-post na naman tong mga tulongges na to eh, di ba?
<laughs>
Hiniram ko lang yung kay Batang Maynila to eh.
<laughs>
Itong mga tulongges na to na mahilig mag-text, mag-post, gaya nitong si Bansutin, mahilig mag-post yan.
<chuckles> Si Buboy.
Si Paolo Contis, mahilig yan, di ba?
<chuckles>
Eh, pwedeng kontrahin tayo ng mga tulongges, pero hintayin natin yung mga tamang panahon, di ba?
Okey, totoo.
Pwede na lang i-deny ito eh. Pwede nilang i-deny ito talaga, sa totoo lang. At pwede rin naman nilang panindigan na magpalugi sila, total pera nila yon.
Correct.
Ano ba naman ang pakialam natin? Eh, pera nila ipinanggugulong nila, di ba?
Opo, o kaya mag-antay na lang talaga tayo hanggang katapusan. Kung hanggang katapusan at sa susunod na buwan wala sila, yun na.
'Di ba?
Pero ayon sa mga sources, wala namang sinabi kung anong year katapusan.
Ganun lang. <chuckles>
Baka naman katapusan ng 2024, katapusan ng 2025.
<laughs> Ah, sana nga gano'n na nga.
Kaya, 'di ba? Kaya wala tayong hawak eh, 'di ba?
Oo.
Basta hanggang katapusan na lang daw ito.
Mm.
Parang July 29, parang gano'n ang umiikot na kwento ngayon.
Correct.
Alam niyo po, kapag walang apoy, walang usok. Kapag walang usok, walang apoy.
Hmm.
Kaya kailangan yan talaga, eh, pinaninindigan kung ano totoo. Total, mahilig kayo magpa-interview, lalo na si Mayor Bullet. Linawin niyo na hindi totoo yan.